Pag gusto nyo talaga, gusto mong magkabahay kahit maliit lang yung pera, unti-unti magawan mo ng paraan, no? Hello mga kaagri, welcome back to my channel, no? Ngayon pala mga kaagri, pasensya na kayo, matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload ng video, no? Ngayon mga kaagri, may papakita ko sa inyo mga kaagri yung pinapatayo bahay yan, bahay sa bukid. Probinsya style to mga kaagri, no? Yan. Malaking pasasalamat talaga ako sa Panginoon na ito nasimula na yung bahay natin dito sa probinsya, no? Yan. Ito pa mga kaagri, pinapakita ko lang sa inyo mga kaagri, para may share ko rin mga kaagri kung magtatayo kayo ng ganitong bahay, kung magkano yung gagastusin, no? Siguro mga kaagri, saka ko na sasabihin yung kabuuhan talaga pag matapos na to, no? Yan. Yan yung bahay na pinatayo natin mga kaagri. Yan. Dito sa lupa ng papa ko, no? Yan, dito sa, yan. Ito mga kaagri, papakita ko sa inyo. Yan yung ano natin, no? Bahay. Bali ito yung harapan, no, mga kaagri. Ang design pala nitong bahay na to ay ito, ipa-flash ko. Yan, ito yung design mga kaagri. Yan. Yan yung design natin dito, no? Sana naman makuha ng ating panday, no? Yan. Pero kahit hindi man ganyan talaga, pero ganyan yung design. Hindi man ganyan talaga kaganda, pero makukuha lang yung kahit mga 70%, okay na yun sa akin, no? Yan, lapitan natin. Yan, ito. Bali, ito yung main door natin, no? Yan. Yan. Ito. Bali, ito pala mga kaagri, 2 linggo pa lang itong tinarbaho, no? Mga 2 linggo mahigit. Yan. Dito pala sa akin mga kaagri ay mula dun sa ilalim ay 8 hollow block to lahat. Bali yung 3 hollow block, tatambakan natin ng lupa. Yan, hindi pa tapos to. Ang ginawa ko dito ay pinatambakan ko muna tapos pinatamper ko hanggang makarating doon sa pangatlong hollow block. Yan. No? Malaki-laking tambakan to mga kaagri. Yan. Doon nasimula na nila. Bali ngayon mga kaagri, walang trabaho ngayon, Sabado at saka Linggo. Pag Linggo ay araw ng pagsamba, no? Yan. Ang panday pala dito mga kaagri, pastor namin, no? Yan. Bali dito, ano pa tayo dito ng terrace, no? Yan, mag-extension pa tayo dito ng terrace hanggang dito sa gilid. Yan. Papunta doon. Yan, malaking terrace to.
Dito pala mga ka-agri, ang sukat ng bahay natin dito ay yung pahaba mula dito papunta doon ay 26 feet, no? Tapos yung palapad naman niya ay, yan, papunta doon ay 18, no? Yan, bali 26 by 18. Bali dito ay, yan, dito yung kwarto namin mag-asawa at saka may CR kami sa loob, isa, no, dito. Yan, mga 4, yan, may CR kami dyan na maliit, exclusive dito sa kwarto namin. At saka doon banda ay dalawang room, no? Yung isang room doon sa papa ko. Pag dito siya magstay, yun, may kwarto siya dito sa bahay, no? Yan. Tapos dyan banda mga kaagri ay yun yung ano natin, lababo. Pag dyan yung lababo mga kaagri, makikita natin yung magandang tanawin, yung palayan, yan, mga niyog at saka bundok, no? Yan, ang gandang tanawin yan mga kaagri pag matapos to. Yan. Tapos dito ay sala, no? Sala, tapos exit doon, pupunta doon sa terrace, no? Kadugtong doon sa terrace, pag ganon. Yan, pero medyo malaki-laki ito mga kaagri. Yan. Sana naman kakayanin ng ating budget, no? Na matapos to. Kakayanin ng ating budget hanggang matapos, no? Yan, dito naman yung likod. Yan. Dito. Dito pala mga kaagri, yan yung bahay ng kapatid dyan na natabunan lang nitong kawayan, no? Yan, malapit lang. At saka doon mga kaagri, yung mga bahay na yun doon, yun. Yun. Maraming bahay dyan nakapaikot dito. Yan. Parang medyo mapansin nyo lang, parang tahimik siya. Ano, kasi maraming puno, pero magkakalapit-lapit ang mga kapitbahay dito. Hindi man gaanong malapit, pero ano, siguro mga 100 meters mga kaagri, yun, may kapitbahay na tayo. Yan, at saka yung kubo ng papa ko. Yung bahay ng kapatid ko. Tapos yan, tanawin, maganda dito. Tapos dito tayo sa likod. Yan. Dito. Ito pala yung septic tank mga kaagri. Septic tank natin, no? Yan. Ito. Yan, lalim nito mga kaagri. Siguro nasa mga 8 feet to o mahigit pa 9. Ito mga kaagri, ako lang nag-file nito, no? Yan. Nasa 180 na hollow block to. Yan, para makatipid-tipid tayo sa pagpagawa natin bahay. Yung mga kaya natin gawin ay ako nang gumawa, no? Yung hindi natin kaya ay pinapagawa natin sa ating panday yan. Bali sa sunod na linggo ay tatapusin natin to. Ipipinish natin yan, tapos lalagyan na natin to ng ano, flooring, no? No, hindi yung ano, takip para hindi na mapasukan ng ano, tubig. Yan. Pinisingan natin yan, wrap lang mga kaagri. Tapos yan, paikot, tatabunan na natin to para magamit na natin yung CR, no? Yan. Ito yung pahingahan namin dito.
Ito mga ka-agri, pinapakita ko lang sa inyo, no? Ayan. Siguro mga ka-agri, mga 2 linggo pa matapos na to, pwede na namin itong tirahan, no? At malaki-laking budget pa ang kailangan dito. Ito pala mga ka-agri, yung naubos namin dito sa ngayon siguro nasa 90 plus na or mga 100 na siguro mga ka-agri, no? Umabot na ng 100 na hindi pa tapos. Pero siguro mga ka-agri, more than 50% na yung tapos, no? Yan. Siguro ang kulang nito, ano na lang, yung bongbong pa ba sa Bisaya. Yan, bongbong kulang na lang, at saka yung division at saka yung flooring, yun lang. At saka yung dito mga ka-agri, ihuli na lang siguro yung mga ka-agri, depende sa budget namin, no. Yan. Ipapakita ko yung computation dito mga ka-agri pag matapos na, no. Yan, at saka yung mga kahoy namin, marami pa. Yan. Ito mga ka-agri, kasi nga, sa ngayon mga ka-agri, sobrang mahal na ng mga bilihin, sobrang mahal na ng mga kabilya, yero, mga kahoy. Ay, yung mga kahoy pala dito mga ka-agri, kung binili pa namin to lahat, sobrang mahal, sobrang laki. Pero pasalamat talaga kami mga ka-agri, dito sa lugar namin may kahoy yung papa ko. Ayun yung pinapaano namin, pinagawa ng ano, mga pedidos. Yan. At yung iba mga ka-agri, nakabili tayo ng iba dahil kulang. Yan. Pero sana naman ito, may kulang naman siguro to, konti na lang, no? Ito mga ka-agri, simpleng bahay lang to para sa ito malaking malaking pasasalamat na to, simpleng bahay pero malaking tulong na to, malaking pasasalamat sa aming mag-asawa na kahit sa hirap ng buhay ay yun, kahit na failure sa pagbababoy, ayan, may blessing pa rin ng Panginoon na binigay sa amin na makapagawa kami ng ganito, no? Maraming nagsabi mga ka-agri, yung mga sanay sa city, no? Mga sabi, probinsya yan. Dito kasi sa akin mga ka-agri, inuulit ko sa nakaraan kong vlog. Masaya ako dito mga ka-agri dahil lugar, una, lugar namin. Pangalawa, peaceful yung ano, yung presko yung hangin, no, hindi magulo, walang traffic. At saka unang-una mga ka-agri talaga yung ang hilig ko talaga sa pag-aalaga ng mga hayop, no. Yan. Speaking of mga hayop mga ka-agri, diyan ako magbababuyan. Diyan ako magbababuyan. At saka itik mga ka-agri, baka doon sa likod siguro. Yan, mag-iitik tayo doon. Ito mga ka-agri, tubig na lang ang kulang dito. Sana magkakaroon din tayo dito ng ano, source ng tubig, no, galing doon sa baba. Yan. Yan yung kubo ng papa ko. Dito mga ka-agri, mga kunting video lang, short video lang, update ko lang. Update ko kayo mga ka-agri pagkatapos nito. Kung magkano yung nagasto natin, kung ilang araw ginawa, yun. Para may idea din kayo, hindi ko lang to pinagmayabang, no. Shinare ko lang para kung gusto nyong magpatayo, Baka masimulan nyo. Kami mga ka-agri, nagsimula kami dito ay kunti lang talaga yung pera namin. Pero pag gusto nyo talaga, gusto mong magkabahay kahit maliit lang yung pera, unti-unti magawan mo ng paraan, no? Yan, pasalamat talaga ako sa Panginoon mga ka-agri. Yan, ito. Mga 50% or 70% na yung tapos na to. Ayan, makatira na kami dito. Baka next month, makalipat na kami dito ng asawa ko. Dito mga ka-agri, pasalamat talaga ako kahit probinsya. Dito makalipat kami ng asawa ko. Kasi masarap mga ka-agri na manirahan sa isang bahay na kayo lang dalawa ng asawa mo, or kung may bibisita man, okay lang. Pero yung ang sa akin kasi mga ka-agri, ayaw kong magpatira ng tao na hindi ko kasundo, no? Yan yung ano ko talaga mga ka-agri. Yung hindi ko makasundo mga ka-agri, kung hindi ako makapokus sa aking sarili, kaya sa mga taong hindi ko kasundo naman, kung kaya niyong pigilan na ano dito, pwede kayong bumisita pero hindi kayo pwedeng tumira pa yung sa mga taong hindi ko kasundo, no? Yan. Kasi may nagsasabi, probinsya kasi to, probinsya kasi yan. Oo, walang problema. Mataas kasi kayo, hindi kasi kayo ano eh, sanay kayo sa city. Yan. Yan. Okay lang probinsya sa amin naman. Pues nagsusumikap kami ng sarili naming pagsisikap, hindi umaasa sa iba, no? Kaya maraming salamat talaga sa Panginoon na maliban sa pagsisikap namin, you know, unang-una talaga yung biyaya ng Panginoon, grasya ng Panginoon, no? Na kahit anong gawin natin, kahit anong gawing sikap natin, basta kung hindi ibibigay ng Panginoon sa atin, hindi talaga, no? Kaya walang iba akong pasalamatan kundi ang Panginoon, no? Na nag-provide sa lahat ng pangangailangan, no? Kahit kubo-kubo lang to, half lang to, yan. Sa biyaya ng Panginoon ay binigay ito sa amin, no? Yan, kahit probinsya, kahit maliit. Yan lang mga ka-agri, update ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Hope subaybayan yung aking YouTube channel, Marlon Agri Vlog. At dito naman mag-uumpisa tayo mga ka-agri sa ating pag-aalaga ng baboy at ano pa ng pagkabuhayan dito sa probinsya, no? Ayan lang mga ka-agri, maraming salamat sa inyo, sa inyong panonood. Thank you and God bless sa inyong lahat mga ka-agri. Bye-bye.